Magandang araw, mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang alamin natin ang lihim ng sweater. So mga kasabong, ano, pagka-sweater talagang napakasikat niya, no. Ang sweater ang pinakatanyag na linyada ngayon. So in demand yan, mga kasabong. Sa larangan po ng sabong, talagang ang sweater talagang in demand. Maraming version po ang kwento niya, no, na pinagmulan nito. So, ito po yung kwento na nalalaman natin kung bakit nakabuo tayo ng sweater cock. Si Sweater McGuinness ay nagbigay po ng isang yellow-legged hatch kay Walter Kelso. So, pinaris ni Kelso ang tandang nito sa kanyang mga Kelso hens. So, sa madaling salita, mga kasabong, hatch yellow-legged at saka Kelso pala ito. Ito. So, sweater pala yan, ano. So, isa sa mga anak ng pairing na ito ay napunta po kay Cecil Davis na pinalahi naman sa lima sa kanyang out in out Kelso hen. Ayan. So, mga kasabong, ano, si McGuinness, mayroon siyang yellow-legged. Binigyan niya si Walter Kelso. Si Walter Kelso naman nag-breed po ng breed po iyan ni Walter Kelso sa kanyang hen. So, yellow-legged na tandang, cross niya sa Kelso hens. And then yung pairing na yan, nagkaroon po ng sisiw. Ayan. Na krinos din ni Cecil Davis sa kanyang out in out Kelso. Ganun po yung pagka makeover sa istorya. Ano. Mula sa mga sisiw na matings, doon po nagsimula ang tinatawag natin na sweater. Ayan po. So, ano ang tunay na dahilan kung bakit sumikat ng husto ang mga sweater? So, ano ba ang tunay na dahilan? Ang sagot po, mga kasabong, ay naaangkop po ang laro ng sweater sa modernong labanan. Ano ba ang modernong labanan ngayon? Of course, ang long knife at saka yung short knives, tinatawag. So, mga kasabong, ano, sila Carol Nesmith, Bruce Barnett, at saka yung si Ding Fair, Yung tatlo na yan, yung talaga yung nagpasabog ng husto sa kasikatan po ng sweater. Alam natin yan, no? Bilang isang magsasabong, kilala natin yung tatlo na yan. Yan talaga yung mga mayroong mga magagaling na sweater. Ayan po. Of course, hindi lang naman nila basta pinalahi ito. Kundi binago nila ang pagkabuo ng manok na naayon po sa pangangailangan ng modernong sabong. Ika nga, pag nag-breed ka, kailangan naayon po sa kaniyang tinatawag na modernong labanan. Kundi sa Pilipinas, long knife, yung mahaba yung tari. One shot, one kill. Ay doon naman sa Amerika, short knife po yan, no? Sa Mexico. Maiksi yung tari. Napakatibay po ng manok, matagal mamatay, pero sa sakitan po, napakatibay. Ayan po. Ginawa nito nila, dinagdagan nila ang bilis, liksi, at saka pinalakas po nila yung palo. Ayan po, yun ang pinakamaganda. Yung tapang at resistensya, yun po yung nagpaganda po sa kanilang sweater na tinatawag. Ayan. So hindi lang basta na lumaban po yung mga manok nila. Pinalakas, pinatalino at of course pinaliksi. Pinaliksi ayon po sa uso natin ngayon na sabong. Ganun po ang lihim pala ng sweater ngayon. Again mga kasabong, ang makeover po ng sweater na tinatawag, yung tatlo na yan, si Carol Nesmith, Bruce Barnett, at saka si Ding Per, sikat po yan sa sweater. Ang makeover pala ng sweater ay nagsimula po yan sa tandang na yellow-legged hats and then pinaris po sa Kelso na hens. And then yung pares na yon nagkaroon ng sisiw, kumuha po si Cecil Davis and then pinaris niya sa kanyang out-in-out Kelso and then that is called the sweater. Ang sweater po ngayon mga kasabong, napakalakas, napakatalino, napakabilis, maliksi po na naaangkop po sa ating labanan, which is sa Pilipinas, long knife, Sa Mexico or sa Amerika naman, short knife. Again, mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo na mag-subscribe kayo, at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, at saka yung karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.